Hello guys! Good morning! Dito na naman ako para ipakita sa inyo ang uh, mga bila. Yun guys, yan ang mga bila, nakatayo na yung tatlo. So ito na guys, konti na lang para malagyan na ng mga bubong, tsaka yung iba kulang pa sa pag-asintada, tsaka hindi pa nabuhusan yung mga beam. Dito naman guys, yung pang-apat, nakapundasyon na yan, kulang pa yan. At saka dito sa kabila yan, ah, hindi pa nabuhusan ang pundasyon yan. So panglima na yan na mga bila. Yun ang area na to guys, medyo malaki din to, five thousand two hundred square meter lang naman to. Ah, yun guys, ah, dito na naman tayo guys, oh. May mga swimming pool din dyan. Ah, bawat villa, V I P villa yan ito. Ayan. Dito naman guys, ah, ginagawa pa yung ibang mga building dito sa katabi sa spa. Ito ay ah, dito guys, oh, puntahan natin guys. Nagsisimula naman dito sa isang building. Ah, nakaplaster na yung mga bakal para mabuhusan naman to. O, ayan guys, ah, malaki din to na part niyan, hanggang dito yan. So nakatayo na yung ibang poste. Unti-unti nilang hinukay yung mga butas, naghukay sila kasi may backhoe pa nakalagay. Kaya yan lang muna yung poste. So dyan, hukayin ba yan? Pero hindi pa nahukay nila kasi may backhoe yan, nasira yung backhoe na to. Eh, hindi mapatakbo. So ito yan guys, malaki din tong uh, resort na to. twenty-four rooms at saka may restaurant, may bar, hindi pa yung kasali. Yun, ma doon ang staff house dito sa dulo, sa pinakalikod niya. So ito yun guys, ang spa. So yung ibang beam, nabuhusan na dyan.
Uh, wala pala tong mga hollow block guys. Glass yung uh, nakapalibot ito. Walang asintada dyan, walang hollow block dyan. Glass lang yan ng lahat ng spa na yan. So yun guys, malaki din tong spa na to. Glass lahat yan. Yun lang guys, no. Thank you for watching guys.